Heaven! <laughs>
Let's go!
So what we get wrong? So what you spoken? <laughs> Oh, hi.
Okey ka lang?
I'm just having fun. Who can we see?
Tumigil ka. Uy.
Oh, bakit?
Bakit?
Eh, sa Senate daw, may ganun eh. <laughs> Asa heaven ako. Ay, nako, ayan nga, mga kabatang helmet. May lumalaganap ngayon na issue about sa Senate. Di ba, Bijugabar? May pot session daw sa Senate building. The Who. Pero, ayan na nga, di ba? Nakakaloka talaga, mga kabatang helmet. Diyos ko.
Wow!
Wow!
Eh
Heaven! Pero nagtataka lang ako, mga kabatang helmet. Kaya pala gusto niyang illegalize ang paggamit ng M J or ng Mary Jane or ng marijuana, ng mumay. Kasi nga, medically, ano daw, illegal, illegalized for medical use. Nakakaloka lang talaga. Pero, i-comment down below nyo nga dyan, mga kabatang helmet, kung, kung sino yung sa tingin nyo na may staff dyan, no? Videographer, sinong senador yung staff niya, yung na-involve ngayon sa chongkean. <laughs> Ano to? <laughs> Pero nakakaloka lang talaga.
Wow.
Eh, pero alam niyo mga kabatang helmet, kidding aside, nakakainis siya kasi kalapastanganan, kawalang respeto para sa Senado, diba, Videographer? And para sa taong bayan. Pinapasweldo natin yung mga nakaupo dyan, pinapasweldo natin yung mga staff dyan. Diyan napupunta yung mga taxes natin. Tapos, gumaganyan. Tapos, kapag yung ordinaryong Pilipino, yung ordinaryong mamamayan, once na na-involve sa mga ganyan chongkean, tokhang kagad, di ba? Huli agad. O ayan, nagagalit na, ang langit, kumukulog. <laughs> Heaven. Pero ayun nga, mga batang helmet, i-comment nyo na dyan kung sino yung sa pagkakaalam nyo, yung involved dyan. Pero marami na rin nag-react, no? Marami na rin naglabas kung sino. Pero nakakaloka lang talaga kasi it doesn't make sense na pinapasweldo natin, nagpapasweldo tayo ng mga ganyang klaseng nilalang at masyado na yata ang pang-aabuso.
Yung mga yung mga honorables.
Kasi mga honorables na hindi naman honorables, diba?
Kagalang kagalang-galang.
Masasabi niyo bang kagalang-galang yan? Pero eto nga mga kabatang helmet, eh, may nabalitaan ako eh, pero matagal na to na dati nagdi-drip. Eh ngayon, iba naman daw ang trip. Ay, mega love shoutout kay Din Heidi. <laughs> Ano yun ah, magka-rhyme yun ah. Drip and trip.
Ba ng I D?
Hmm. <laughs> Pero ayun nga, mga batang helmet, comment nyo na yan kung sino yung sa tingin yung senador at may staff dyan na talagang nakakairita. Si kalapastanganan na talaga yan. Sobrang ganid na, sobrang pambabalasubas na harap-harapan na tayong binabastos. Apayag ba tayo nun, mga batang helmet? So ayan, naiinis talaga ako. <laughs> Buti pa to, dahon lang ng bibingka. <laughs> Pero ayun nga, mga batang helmet, comment nyo na dyan. Eh, kung gusto mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa mga ina-upload namin, ina-upload, <laughs> ina-upload namin ni Videographer.
Wow.
Wow, heaven.
Bebe.
Dito nga pala sa S M, mga batang helmet, may free taste ng Coca-Cola na collab with Jack Daniels. Nakadalawang shot lang naman ako. Pero natikman ko na yun before. Pero dahil nga wala pa tayong tulog, eh sumat na rin tayo. Pero nakakaloka lang talaga yung tsungkean. Yun ang hindi ko talaga, hindi ko mapapayagan yun.
Hindi siya katanggap.
Na hindi siya katanggap-tanggap kasi yung taxes natin na pupunta sa mga hinayupak na yan, gigil na naman ako ha. Basta abangan nyo na i-upload kong vlog mamaya. And basta stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay niyo, helmet din na book, keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Chongkean na. <laughs> Parang yun yung motto kasi niya eh, di ba? Yun yung motto niya eh. So nakakahiya naman yun ha. Sa girls C R pa. Sa female comfort room, dun na amoy, dun na amoy. Pero sabi nga daw kasi baka daw flinash na nga daw ang mga evidence. Pero makikibalita tayo about dyan.
Pero wala pa tayong ebidensya.
Oo, ay naghahanap pa sila ng ebidensya. Pero ang dami talagang lumabas ngayon sa social media kung sino yan. Pero comment nyo na kung sino yung pakiramdam nyo, kung sino yung bastos na yan.